Ah, ang ganda ng puso ni Pau.
Eh, paano yan pa? Pagka pumapasok siya, sino mag-aalaga dyan?
Doon lang yung kasama yung pusa niya.
Ano, ang ganda oh.
Send natin kay ano.
Dapat meron siyang kulungan niya na ano?
Sama po namin si Pau dito sa S M.
Mapapiyot ko talaga, Mapapiyot ko talaga.
Nan Uy, nahanap.
Yung fresh lumpia, masarap dito sa Savory.
First lumpia. Tangkad ng tatay namin.
<laughs> Kasama natin yung ano.
Dapat ikaw mahawak pala eh, kasi matangkad ka.
Kasama natin yung ano, prinsesa ng Kalinga po. Yan, dito tayo. Yan. Good for three. Table for three pala, good for three. Kabapaw?
Hindi.
Koreana siya.
Koreana, no? Alam ko na ngayon kung bakit ano, kung bakit ano si ano, mm. Ha?
<laughs>
Mm. Yeah. Ay, may tanong pala. Nakalimutan ko itanong. <laughs> Si, si, si Rhoda, kinikilig-kilig eh. O yan, oh.
Oo nga, hindi.
<laughs>
Sa totoo lang, nanood lang talaga ako ng love team nung may Edpau. Hindi ako talaga mahilig sa love team.
Oh, kasi napakatahimik, ano? Yan. Bakit ba ang tahimik ng love team nyo?
<laughs> Ano sila?
Bago pa lang.
Hindi maingay. Bakit hindi?
Hindi, kwela kasi sila.
Matagal na yan eh.
Natutuwa ako kay Pau kasi ano yung kwela.
Oo nga.
Oo, kwela siya.
Yan. Imagine niyo, susunduin lang, may date na agad.
Good vibes lang, good vibes.
Good vibes, syempre. Yan, uh, kung sakasakaling uh, the first, ano nga ba?
Iced tea.
Anong, ayan, wala kita dyan.
Malalaman niyo yan sa vlog.
Ayan.
Nasa, nasa episode yan ngayon.
Nasa episode ngayon, ayan, abangan natin yan, mga kalingap, mga ka-Edpau, mga ka-Edpau niyan. Say, grabe naman to. Yan, bigay ko sa inyo.
Sa food.
Diba? Ang sumuporta sa programa.
Waiting. Tagal.
Ganon din ang Edpau. Yan, uh, dahil charity vlogger ang founder, so charity rin sila. Siyempre, yan ang mas maganda. At saka, ang laging uh, pinapakita namin dito ay yung mag-concentrate sila sa kanilang pag-aaral. Tapusin muna nila kung talagang uh, sila ang uh, Gusto ka dito.
Thank you.
Nung, nung nasa Manila pa kami, pagka kami, kunyari, bagong sweldo ako, bagong sweldo yung anak ko.
Mm.
Wala, makikita mo kami niya sa Binondo. Kaya kami nagtabaan lahat. Dahil puro wala kami ginawa doon, puro kain pag sweldo.
Magpakabusog ka daw, Pau. Grabe. Luto ni Kuya Meil. Thank you so much, Kuya Meil, sa pa-dinner.
Salamat sa Team Baby Rabay at sa Ed Pau.
Dami po. Yan, tapos na po kaming kumain. Thank you so much kay Kuya Meil sa pa-dinner ng sa araw.
Ako, wala na, busog na ako.
Ice cream po si Pau. Momoyo. Ice cream. Dito lang kayo makaki dito lang kayo makakakita ng ice cream na ano.
Ito na lang pa, oh.
Oh, may ilaw, oh. 'Di ba? Hala, kakaiba siya, guys. Pag kinagat nyo yan, ano yan, yung tumatalsik-talsik. Diba? Kakaibang ice cream.
Oh, gusto mo ice cream? Libre kita. Kailangan, kailangan busog mo. Oo. Malaki, oh.
Pati apa, malaki, oh. Oh, 'di ba mag-ama sila? Para kayo mag-ama. <laughs>